Hello po ulit mga plantito plantita, kumusta po kayo? At ngayong araw po na ito, uh, magiging content ko po ay about sa uh, kung ano yung mga mag magaganda at malalagong halaman na maganda sa pathway or pathwalk at alin yung mga halaman na mas gumanda at hindi gumanda, lalo na po ngayong uh, panahon ng tag-ulan dito po sa amin sa Bicol. Pero ayan, bago po ako magpatuloy, <laughs> at ayan po yung ganong karami ka ano na mga inalis kong plants ay welcome back po ulit muna dito sa aking munting channel, M J Nagrampa Channel. Ako po si Joy, ang inyong certified plantita. At ayan, inalis ko na po talaga kasi talaga pong uh, sobra na pong nakaharang sa daanan at halos wala na po kaming madaanan dahil po sa lago po talaga ng mga halaman na nakabalandra na dyan sa maliit kong pathway or ayan yung pathwalk. Kaya ayan, ipapakita ko po sa inyo yung uh, natapos ko na pong linisan. At eto na nga po mga plantito, plantita.
Ito naman po yung mga halaman dito sa aking pathwalk. <laughs> Ayan, pathway. Bali, itong ganitong halaman na variety ng bromeliad ay, ayan, napakalusog ng mga dahon. Talagang green. Uh, nung summer ay namulaklak siya. Pero ayan, uh, mga tapos na. Tapos na mamulaklak. At uh, talagang medyo malilim na dito po sa amin dahil sa mga uh, berries na yan, na mga kahoy na matataas na. Kaya sabi ko sa asawa ko, kailangan talaga namin uh, kumuha ng gagawa na magpuputol niyan. Uh, bigyan niya ako ng ano, pambayad. Mag-aano ako ng uh, tao. Kasi madami po yan. Uh, hanggang yan doon sa dulo. Tsaka yung mga kahoy po dito sa akin ay gusto ko rin po talagang ipasagad yung mga sanga. Kaya halos wala pong uh, liwanag dahil po dyan sa mga kahoy. At eto, ito yung uh, magandang mga halaman na nandito sa aking uh, pathway or pathwalk. Ayan, bali ito pa rin yung isang klase ng bromeliad. Ito ay mamumulaklak na. Ayan, kung makikita niyo po, uh, kumukulay na yung talbos niya. Kaya uh, madali na po yan magbulaklak. Ayan po yung uh, plants. Ayan, hilira naman yan doon. Ayan, against the light ba? Kasi ngayon ay uminit, kanina umulan. Bali ngayon ay uh, alauna. <laughs> Tapos ayan, ito yung magiging bulaklak niya po. Ayan. Ayan, yung magiging bulaklak niya.
Ito marami po itong kulay. Mayroon orange, yellow, uh, red orange, uh, talagang orange talaga, ganyan. Marami po itong variety. Ayan. Tapos yung iba naman, may bulaklak pa naman. Ayan. Gustong gusto po niya lang talaga sa shaded. Uh, napakahina po ng resistance ng dahon nito para uh, sagupain <laughs> yung uh, sikat ng araw na maano nila, makukuha. Ayan, at ay, yung mga kroto naman po dito ay matataas talaga. Hinahayaan ko silang maging mataas kasi nga ang purpose niyan ay siya yung magbibigay ng lilim dito sa mga ibang halaman na nasa baba. Ayan, medyo kailangan po talagang uh, putulin yung mga sanga. Kasi nung mga nakaraan, uh, experience niya ng mga taga Bicol, mas especially yung taga dito sa aming bayan <laughs> na talagang napakaulan. Siyempre pag maulan po, uh, walang init. So ngayon po, uh, hindi ganun kakulay ang mga halaman, ang mga dahon kasi kulang po ng sunlight. Kaya ayan, dyan sa bahagi naman ayan, yung uh, mga halaman. Ayan, dyan pa rin sa ibaba yung ibang mga uh, bromeliad. Kaya ayan, uh, naging maayos naman sila. Hindi naman sila masyado uh, affected nitong uh, tag-ulan. Kumbaga, ayan, uh, hindi lang ganun ka-colorful tulad nito dati, yellow-yellow ito. Kasi ayan, <laughs> yung amhi. Oh, natatakpan na siya at kailangan na po talaga din yan uh, putulin. Ayan. Ayan po yung uh, mga update sa mga halaman. Matataas na po talaga yung mga plants. Ayan ito. At dito naman tayo sa may kabila. Ipapakita ko lang po itong content po na ito ay about lang po sa mga halaman sa pathway or pathwalk ko dito po sa aking garden. Ayan, dito naman po itong uh, Papua Kalipay. Ayan, itong Papua. Ayan, Aralia plant. Sobra pong bilis nitong lumaki. Uh, tingnan niyo po yung katawan niya. Uh, napakalaki po. Ngayon po talagang tumaas po ng tumaas yung mga sanga niya. Ngayon po, sobrang ano na, uh, lilim. Talagang yung ibang halaman hindi na makahinga. Uh, wala nang uh, pakiramdam ko, uh, nasasakal na din sa dami ng mga sanga nito. Uh, nahirapan na. Ayan, nasisikapan na. Kaya ang ginawa ko po, ayan, pinutol ko lang muna para pumasok naman yung ibang liwanag galing sa araw. At uh, ma-absorb naman yung ibang plants. Kasi parang sa kanya na lang lahat. Kasi talagang sobrang yabong. Ipalibasa, uh, direct ground yung iba kong mga plants. Ngayong tag-ulan, alam ko marami yung mga halaman. Dito lang po sa amin sa Bicol. Kasi sa parte naman yata ng uh, Pangasinan o diyan sa parting norte ay Uh, hindi masyado umuulan. Ika nga po, mas okay pa siguro kung tag-init. Kasi kung tag-init po, basta may tubig, uh, masusolusyonan natin yung mga nadidehydrate nating halaman na pwede pong diligan. Pero pag ganito po, na tag-ulan, wala pong control. Hindi natin makontrol <laughs> kung paano yung ulan. Talagang aantayin na lang tumigil yung ulan. Kaya parang mas maganda pa po yung tag-init. Siguro, mas maganda pa po yung tag-init kasi may choice na pag natuyo yung halaman or madidehydrate yung halaman, ah, makikita man natin sa pot nila, sa paso nila, sa napagtataniman nila kung uh, tuyo na, may solusyon. Basta po may tubig, ah, madidiligan sila. Pero pag ganito pong tag-ulan, ito yung mahirap. Ah, hindi kontrolado. <laughs> Ah, hindi kontrolado yung ah, nasa kalikasan na yun. Kaya ayan. Bali, na, ah, ito lang, pinutol ko rin ulit yung uh, papwa dito. Pero ayan, may naiwan pa pala ako. Hindi ko pa ito naputol. Ayan. Napakataas na. Tapos yung mga croton, hinahayaan ko lang po. Dito sa bahaging ito, uh, hindi gumanda at talagang halos matunaw-tunaw yung ibang mga rare aglaonema. Ayan. Ito yung mga plants naman. Kung doon sa kabila, kung dito sa kabila, yung nasa ibaba ng mga croton ay bromeliad, dito naman yung nasa ibaba nila ay uh, aglow. Pero itong mga common na aglaonema, ayan, uh, maganda, malusog, kahit inatake ng uod. Okay naman. Ayan. Ayan. Pero kung mapapansin nyo po talagang uh, masyadong uh, nabansot ng ulan sa madaling sabi. Pero ganun pa man po, uh, sabi ko nga, okay lang na mabansot ang mga aglow, wag lang talaga ang croton. Kasi ang aglaonema, uh, maraming mabibilhan po niyan dito sa amin. Pero ang mga croton talaga mostly ay galing pa sa ibang <laughs> pulo. <laughs> Ayan, sa ibang region. Ayan. At eto, ayan yung mga plants dyan. Uh, importante, hindi naman namatay. Ano lang talaga, natunaw yung dahon kasi, ayan. <laughs> Ayan yung updates dito sa, ito yung mga plants. Dito naman po tayo sa pathway na ito. Ayan. Dito po sa bahaging ito, talaga pong uh, medyo nakaka-stress din. Sobrang ingay ng mga manok. Kasi talaga pong uh, nakaharang na ang lahat ng mga sanga ng mga halaman, talaga pong uh, nakaganyan na sa daanan. Halos uh, hindi ka na makadaan na hindi ka matatamaan ng mga sanga. Kaya talagang uh, minaigi ko po na ikat ang mga sanga para uh, may madaanan naman po at makita talaga yung design ng pathway or ng pathwalk. At eto naman yung mga halaman dito, uh, mostly naka-direct ground, nag-a-against the light ata itong aking video. Uh, uminit kasi ngayon pero kanina umuulan. Ayan, kung makita nyo po, pinutol ko talaga. Tapos ito, pinutulan ko rin yung may mag, kahit magbubulaklak na yung iba, pinutulan ko din. Ayan.
Ayan yung mga plants. Kung makikita nyo po, ang, ang mga halaman dito ay hindi naman po siya uh, naapektuhan ng ulan. Talaga pong uh, sobra yung ulan. Uh, hindi po talaga biro yung ulan. Uh, talagang uh, hindi lang siya every other day, talagang everyday na umuulan at napakalakas. Kaya talagang yung lupa dito sa amin uh, napakalambot, napakadulas. Talagang lumambot yung lupa kahit nga po dito sa may uh, uh, harap ng bahay. Kaya yung mga picture ko nga na pinicturean ko itong aking garden na pinost ko sa aking page, makikita nila wala <laughs> ng carpet. Namatay po yung carpet sa sobrang ano lambot ng lupa, tapos naaapakan, uh, na ano sila, uh, natuyo. Ayan. Kaya ay uh, trinim ko na lang para magtubo ng panibago dahil nga po sa sobrang ulan. At ayan, napaka kulay, uh, mostly yellow. Yellow yung kuruto na nandito at napakaganda. Alam niyo po ba nung tag-ulan talagang halos uh, hindi ko man lang po ma-feel yung ganda ni yung ganda nitong aking garden. <laughs> Ayan, ganda talaga. Parang inaano ko na to, kiniklaim ko na. Okay lang po ba naman na i-claim ko? Kasi syempre, uh, bawat uh, bawat pangyayari, <laughs> ayan, bawat pangyayari dito sa aking garden ay talagang uh, pinagpapagalan ko, pinagpapawisan kong ma-achieve yung cleanliness, yung uh, kaayusan sa madaling <laughs> sabi. Siyempre, ito ay atin, kaya siyempre, uh, hindi naman po siguro masama at hindi naman mayabang yung dating kung i-claim kong maganda. Ayan, maganda na kasi uh, nung tag-ulan, talaga pong sabi ko nga, hindi makadaan. Talagang yung mga halaman, kasi yung advantage kasi nito, alam ko naman na alam nyo na po, Uh, mga naka-direct ground, so napakabilis po ng kanilang pag-grow. Talagang mabilis. Uh, lalo pag ganitong uh, buwelo, naiinitan, talagang uh, parang inaabunuhan sila. Pero parang may abono kasi yung malunggay po, uh, talagang parang siya yung nag-i-spray ng uh, fertilizer sa mga halaman kasi yung mga ano niyan dahon, mga dilaw na dahon, uh, naglalaglagan, siyempre matutuyo at magiging nutrisyon <laughs> ng mga halaman. Ayan. Ayan yung ano, dito sa part po na yan. Dito naman po, bali, ayan, ito rin, in-adjust ko rin po ito mga plantito, plantita, itong uh, hilikaw niya. Sa kadahilanan na, oh, umabot na dito, dyan, uh, walang madaanan. Kaya, ayan, para maging maluwag at masikatan din ng uh, sikat ng araw yung ibang plants at makahinga, talagang uh, kinat ko po.
Tapos ito pong kaliko plant, ayan. Ito naman po, dahil sa sobrang lago at uh, sobrang kapal ng mga sanga, uh, halos lahat sila na dumapa na. Ayan, natumba at dito nakaharang na sa daanan hanggang doon sa dulo, nakaharang. Talaga hindi na po madaanan at no choice, kailangan na talagang apakan. Kaya ang ginawa ko po, uh, kinat ko na lang sila para tumubo ulit. At yung mga kuruton na naman dito, palibasa ang daming kuruton, halos mostly hindi nawawala yung kuruton plant sa pathway, uh, sa pathwalk. Kung ano pa, pan, kung ano pa man ang tawag dyan, pwedeng pathwalk. <laughs> Pwede rin pathway. Ayan. Bali, ayan, napaka ano din naman ng mga plants dito sa pathway. Malusog, malusog po itong mga kuruton. Ayan, sobrang against the light lang po talaga. Sobrang kahit ako ay nasisilaw. Ayan naman, yung makikita nyo po yung mga plants dyan. Ganon din po dito sa pathwalk po na ito. Ayan, bali, uh, halos wala nang madaanan din dahil sa mga sobrang lago ng sanga. Kaya ayan, kinat ko po yung mga sanga. Kinat ko para magkaroon po ng uh, daanan ulit at makita yung uh, pathway. Ayan, pasensya na po kayo kung siguro sobrang against the light, sobrang liwanag. Ayan naman yung pathway ko. Ayan yung mga halaman dyan. Uh, maganda naman siya uh, kahit naging tag-ulan. Hindi siya naging uh, bansot. Talagang yung aglow lang. Dito naman po, uh, dito sa pathway na ito, dito yung, ito yung pathway na ang halaman ay <laughs> mababa lang. Ayan. Ayan naman yung mga plants dyan. Itong variegated uh, Aralia plant. Ayan naman yung uh, naging ano ko dito, design dito sa pathwalk. At eto, may ibang ano nito, uh, tanim ako na uh, nabulok yung mga dahon, nalanta. Siguro ang nakikita ko pong uh, rason kasi nalililiman ng ibang plants. Dahil nalililiman po ng ibang plants, uh, ano siya, uh, nag-ano po yung mga dahon niya. Uh, parang nagla- lumanta at talagang naglagas. Ayan sa madaling sabi. Kaya ito, sa, kasi hindi po ito masela na halaman, uh, basta direct sunlight, kasi pang direct sunlight po talaga ito, direct sunlight, and then, ayan, nakabuelo sila dyan. Uh, tapos, uh, hindi siya naistaka ng tubig, yung napagtataniman ay kahit tag-ulan po, uh, hindi sila masisira. Yung doon kasi sa, uh, natanim ko doon sa may harap, uh, sobra na kasi yung nalililiman nung uh, mga kruton. Eh, ito hindi, hindi ko nga po na-trim na dapat magpantay-pantay. Ayan, napaka-cute lang din itong uh, Aralia plant dito sa pathway na ito. Ayan.
Ayan siya dyan. Ayan, kasi ito yung uh, pathway. <laughs> Ayan yung plants. Ayan, di, ito po kasing content na ito <laughs> ay about lang po ito sa pathway. Hindi naman to yung uh, uh, garden tour. Uh, kumbaga, pinapakita ko yung mga uh, kalagayan, kumbaga updates ng mga plants sa pathway ko dito sa aking garden. At kung alin yung naging apektado ng ulan at yung hindi. Ayan. Pero ito, kung makikita nyo po, hindi. Ayan. Ayan. Ay, layo-layo ko kasi may nakita akong comment, sabi niya, masyado daw malapit yung camera. Minsan po kasi sa amin ng mga nagbablog, uh, may kanya-kanya po kaming style, technique siguro, kung uh, uh, sabihin <laughs> na yung technique or style. Kasi minsan pag mayroon po tayong ayaw natin isama sa ating content, sa ating vlog, eh, kailangan po nating ilapit talaga. Eh kasi pag nilayo ko, makikita yung ibang parts na hindi ko naman uh, gustong ipakita at isama dito sa content po na ito. Ayan yung uh, pinaka-purpose po nun. Kasi minsan may nagsabi, ah, ba't hindi mo pinakita lahat? Kasi syempre po, uh, gusto ko ma-focus dito sa itong content ko na ito na about lang po sa mga halaman sa pathway <laughs> or pathwalk. Ayan. Tapos doon naman po tayo sa may harap. Ayan, ito yung uh, pathway pang isa. <laughs> Ayan. Kung napapansin nyo po ay talagang very dark ang pagkapusya ng kulay nitong Hawaiian tea plant. At nakita nyo po sa mga old uh, videos kong nagawa na content ay very colorful. Pero dahil nga po, tingnan nyo po, yung lilim ng mga kahoy, ayan, mga kakahuyan dito. <laughs> Wala na po talagang init dito. Ito pong bahagi na ito, wala na pong init. Kaya kung makita nyo po yung mga dahon dito ay hindi na naiinitan. At ito po yung gusto ko talagang matrabaho. Ma- maalis yung mga sanga kasi pag may masamang panahon, hindi rin siya safe sa, para sa mga plants. Uh, si- sila lang din ang sisira sa mga halaman. Kaya ayan, kinat ko din po yan. Ayan, para lang din talaga uh, lumiwanag. As usual, dito po sa last na pathway, ayan, yung mga plants naman dito sa may pathway ko, yung pinaka-side niya ay ito naman mga crouton at may aralia plant din. Pero dito sa part na ito, kung mapapansin nyo po, yung kulay ng kanilang mga dahon ay talagang pang forest talaga, yung parang uh, bihirang mainitan. Uh, konti yung init na nakukuha ng mga dahon, kaya, kaya uh, hindi siya ganun kakulay. Kasi talagang ito yung part ng garden ko na malilim. Uh, talagang uh, tropical vibes ang dating dito, yung uh, medyo parang uh, forest nga yung ano vibe dito. Kaya ayan, sa pathway na yan, ayan, ito yung mga plants naman po.
Ayan, ito yung last na uh, pathway o pathwalk <laughs> dito sa aking uh, forest garden. Ayan, kung mapapansin niyo po talagang uh, ito yung ganito yung mga kulay ng mga dahon na nasa ilalim ng uh, nyugan, yung mga nasa bukid na kulang, hindi ganun ka full ang sunlight na nakukuha. Ganito talaga yung uh, kulay ng mga dahon. Talagang, ayan, parang bukid po talaga yung uh, dating ng part na ito. Pero bukid na maaliwalas naman po kasi ayan, minimaintain ko na kahit uh, siksikan yung mga halaman dito, uh, tabi-tabi sila, uh, punong-puno yung mga plants dito. Uh, ayan, minimaintain ko na uh, naka-organize pa din sila at maayos pa rin po sila. Ayan po mga plantito-plantita, yung update sa lahat ng halaman ko sa aking pathwalk or pathway. Uh, kumbaga po, uh, ang nag ang nag-negative <laughs> lang, ayan, ang, ang nag-negative lang na halaman ko ay yung aglow. Ayan. Pero aside from aglow na mga halaman dito sa aking pathway or pathwalk ay napakaayos, napakalago at magaganda po talaga. At ayan, nakita nyo po ang iba't ibang klase ng halaman na magandang uh, itanim, magandang ipang-design sa ating uh, pathway or pathwalk. Ayan, napakagandang uh, i-mix, uh, mag-mix ng mga plants. Totally po, uh, mix naman yung dating ng mga plants dito sa aking uh, pathway. Kasi mix din yung color and then yung variety. Kaya ayan, ayan yung mga simpleng halaman pero extraordinary talaga yung ganda pag uh, pinagsama-sama natin silang itanim sa ating garden. Ayan. Ayan. <laughs> Ayan, thank you so much po sa lahat ng aking subscriber. Ayan. Uh, sa lahat ng aking uh, nadagdag na subscriber, sa lahat po ng mga viewers, of course, sa mga nagko-comment, nagla-like, and nag-share. Thank you so much po. Siyempre, sobra akong na-appreciate ang lahat po ng nagko-comment. Thank you so much sa pag-appreciate. Ayan. Meron din naman nakakamiss sa akin, sa ingay ko. Meron naman nakakamiss sa ingay ko. Sa pagsasalita ko, ayan. Meron din naman. Thank you po. At na-appreciate nyo yung way ng aking pagbablog. Uh, na-appreciate nyo po yun ang, yung way ng aking pagpe-present sa inyo ng aking garden. Uh, uh, ng aking mga halaman. Ayan. Thank you so much po and God bless you all.